Are you ready?
Guys, murang mga sapatos guys. Nandito lang sa M O A. Napakamurang sapatos. Ito guys, tingnan mo. six eight lang. Ayan oh. Mura na. Wala ka nang ibang hanapin ito sa presyo. Ito guys, para sa mga babae oh. Sa mga gustong magsapatos pang pambabae, maganda talaga to. Good size talaga to sa mga babae. five four lang oh. Tapos ngayon, naging ano na siya, four nine na lang oh. Hindi ka nalugi niyan. Sa mga nagbabalak na bumili ng sapatos na pambabae. Ito, maganda to sa babae. Ito, oh, ito mga kulay. Oh, seven three na lang. Ngayon, five one. Mura na. Sulit na talaga yun guys. Wala ka na ibang hanapin pa dyan. Sa halagang five K, hindi ka nalugi. Ito si kano kaya sapatos niya? Kaya ano? eight eight ninety-five lang. Meron ka ng pang ano, pang jogging na sapatos. eight nine. Sulit. Ito, may sapatos din dito. Tingnan natin kung magkano to. Binukod to eh. Ay, seven five. Pwede na. Mura na to. Sobrang mura ng mga sapatos dito guys. Sa mga gustong mag ano dyan, mag mahilig mag-jogging. Ito oh. nine eight na lang. nine eight na. Pero ito, yung kay King Koy, kung magkano yung sapatos niya. six nine. Oh, ang ganda nito, six nine lang. Mura na talaga to. Ito sa mga panlalaki guys. Tingnan natin kung magkano yung mga presyuhan dito mga sapatos. Ito may kulay-kulay. seven five lang. Mura na talaga sapatos dito. Nagmura talaga ang Nike ngayon guys. Pero six K, seven K, Mura na. Wala ka nang ibang hanapin mga presyo. Ito, tingnan natin yung puti niya sapatos. Ito, six eight. Ay, oh. Mura lang talaga. Dito kay Jordan, magkano kaya yung mga presyuhan ng mga ano ni Jordan? Wala mang presyo. Oh, dito. Tingnan natin yung sapatos niya. Yung mga sapatos niya. Ay, five seven lang, oh. Napakasulit na talaga to guys. five seven lang. Murang-mura na. Ang mura pala ang sapatos dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na. Ayun, oh. six three lang. Ganda ng sapatos ito. Pinakamura na talaga to. Oh, seven five. Guys. seven five lang yung sapatos nila. Napakamura. Ano? Pambabae naman ito yung mga pambabae. Tingnan natin yung presyo ng mga pambabae. Oh, five two lang. Mura na. Oo. five one. Sulit na. Ang mura pala ng mga ano dito, sapatos. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin yung mga sapatos. Kasi mumura eh. Ito, ganda oh. eight five na lang. Mura na. eight five lang. Ito oh, maganda guys. six two lang oh. Bagay ito sa mga malalaking paa. Mga Nike. Ito oh. Oh, ten two lang. ten two lang yung price guys. Oh, ayan oh. Napakamura naman to. Sa mga gustong bumili ng mga damit dyan ng mga Golden State Warriors. Ito oh.
Mura lang to. Uy, napakamura. four K lang. May Golden State Warriors ka na.
Kano yun?
Sa halagang four K.
Hmm?
Halagang four K. Tapos yung partner niya, tingnan natin kung magkano yung presyuhan nito.
Uy, parang gusto ko nga mangoleksyon ng jersey ng N B A. Kaso ang pangit kasi ng
Tingnan natin yung presyo. Hindi madukot. Pero mura talaga to guys.
Uy, punta tayo dun sa ano, N B A, sa pinaka
Napakamura. Ito naman kay ano, kay ayun o, Lebron.
Doon maraming
Ito. Ito sapatos, tinto lang oh.
Uy, uy!
Okay guys, thank you for watching na guys. Palit akong sapatos.